Ning katapusang adlaw sa Brigada Eskwela sa tanang pampublikong tunghaan Lukup Nasud, gisiguro sa Departamento sa Edukasyon ang kaandam sa mga learning facilities ug materials alang sa pagbukas sa klase sunod si Mana. Gani, sugod ni Adtong Lunes, nagtinabangay ang mga magtutudlo, ginikanan o mga volunteers sa pag-andam sa mga pasilidad alang sa pagbukas sa klase. Apan laing kinahanglan ang damon sa mga ginikanan mao ang school supplies ilabi alang sa mga chikiting. Subay sa pagbukas sa klase sa school year 2025-2026, karong Hunyo 16, atong bisitahon ang mga inilangang mga itindahan sa school supplies dinhi sa Dakbayan sa Subo, sama sa People's Educational Supply Incorporated dinhi sa Dan Sanchanko. Sutaon so, nato na kung mas may pamahal ba o may pabarato sa ilang presyo sa school supplies, tulok kaadlaw sa dili pasugdan ang bagong school year. Dili mawala sa listahan sa mga estudyante ang notebook nga dunay mapalit gikan sa 14 ngadto na sa 20 pesos ang buok. Apan kung bundle ang imong buot paliton adunay 130 to 140 pesos. Labing barato nga ballpen mapalit sa 4 pesos ang buok samtang 5 ang matag buok sa lapis. Laing halinon karon sa mga educational supply store mao ang crayons, intermediate paper, folders ug envelopes. Ang inahan nga si Cherry Shano mibutyag nga iya na nadaang gihinay-hinayan og palit ang mga gikinahanglan nga school supply sa iyang anak aron masiguro nga kompleto na dayong Lunes. Akong hinayan og palit ang mga school supply sa mga bata. Abroad dili na kayo ayuron mahal kanang kaya-kaya na kaysa una grabe ka po an mangita suka pinakabarato. barato Ato sab nga naabtan ng mga college students nga mas gipili nga din palit tungod sa mas ubos nga presyo sa mga school supplies itandi sa mall uh, For us um, since um, we're college student na I think if diri ka mo buy sa cheaper lang siya compared to mall Kinisi, Rosemary Fessingson, PIT Com Intern, Alang sa MyTV, Cebu.